3 taon nang magkasintahan sina Rolando at Mae, at lalo raw silang naging matatag nang magbunga ang kanilang pagmamahalan.
Dito talaga akong baguhin yung, kasi ano, parang sabi ko na sawa na po ako sa lifestyle ko bilang isang babaihan. Ayun po, kaya gusto ko na po rin magbago. Saka may mga goals, sa mga plans sa buhay ko, nakasama po yung aking magiging pamilya.
Kontento na po talaga ako. Wala na po akong hinahanap, masaya po kaming dalawa.
Kung may pinagsisisihan daw si Rolando, ito ay ang ginawang retoke sa kanyang pisngi noon.
Bigla na lang siyang lumaki saka bumagsak. Kasi nga po, medyo matigas po siya.
Imbes na gumanda, ito raw ang kinahinatnan ngayon. Hindi maiwasan na ito ang laging mapuna sa kanya.
Ay, bakit ganyan? Laki ng pisngi mo, ganyan. I think I'm falling, falling in love with you.
Hindi na raw mahalaga sa kanila kung anuman ang isipin ng iba sa kanilang samahan. Pero sana raw mabigyan ng patas na pagkakataon si Rolando para mapatunayan na kaya niyang maging padre de pamilya sa kanyang mag-iina.
Tingin siguro nila sa amin mag-best friend lang kami kasi pareho kaming tsurang babae eh. Pero wala na po kaming pakialam doon. Basta masaya po kaming dalawa, wala po kaming tinatapakan na ibang tao. Okay po.
Sa gusto ko pong maging looks ng lalaki, ganun lang po. Pero ang pagiging gay po, hindi naman siguro agad magagamot yan. Sabi ko, kung meron lang iniinom na gamot para maging lalaki, di ba? Pero wala. Tanggap naman niya po ako kahit na ganito ako eh, di ba?
Kasama ang mga kaibigan ni na Rolando at Mae, dinala namin sila rito. Wait lang, Rolando, ha? Espesyal na araw ito para sa'yo.
Nagulat din po ako. Hindi ko rin po expect. <laughs> Mabilis nga yung pangyayari. <laughs> Tears of joy.
Natuwa po ako kasi yung gusto kong mangyari po, gusto ko yung dream ko na ano, mabago yung itsura ko para po sa magiging pamilya ko.
<laughs> Dahil?
Ang mga bisita namin ang bahala sa hinahangad mong pagbabago, Rolando. Maging ang mga kaibigan ni Rolando ay all-out support din para sa kanya.
Exciting kami makita yung new look niya.
Pero bago pa sumabak si Rolando sa kanyang makeover, minabutan kinausap muna ni Doc Camille ang magiging soon-to-be mommy at daddy.
Handang-handa na ba kayo bilang magiging magulang at magkakaroon ng pamilya?
All set na ang mga gagamitin sa makeover ni Rolando, kaya umpisa na natin. Wala munang mga salamin ha, para surprise ang magiging new look niya.
Pwede goodbye. Magpahinga ka na muna. Ililibing ko na siya. Siya naman ang ililibing ko ngayon.
Goodbye na rin si Rolando sa kanyang mga pambabaeng damit at sagot na ng stylist ang mga bagong damit niya.
We would like to award you a 10,000 pesos worth of Style Genie services that is valid until the end of the year.
O mga bes, ready na ba kayo sa bagong look ni Rolando?
I think I'm falling, falling in love with you. And I don't know what to do.
Tabihan mo siya, tabihan mo siya.
I think I'm falling for you.
Na ano po, nagulat po, parang na-shocks.
Gwapo! Yummy!
Yummy daddy.
At hindi nagtatapos dyan, kaya diretso na tayo sa susunod na sorpresa. Regalo ng Wish Ko Lang ang mga bagong gamit para kay baby.
Siyempre, sobrang napapasalamat po ako sa regalo pong natanggap namin ngayon.
At syempre, hindi matatapos ang araw na hindi matutupad ang pinakahihiling nyo sa amin.
So sige, gagawa natin ng paraan yan.
Sige po, thank you, Doc.
And let's hope for the best and let the Lord bless us, no, sa gagawin natin.
Yes, thank you po.
Thank you very much.
Marami pong
Wala nang sinayang na oras, kaya inumpisa na agad ang operasyon kay Rolando. Ayon kay Doc, dahil sa iba't ibang itinurok noon sa pisngi ni Rolando na umabot na ng 10 taon sa mukha niya, kaya nanigas at namagana ito.
Well, actually, when we open it up, I think it's an oil. Oil, of course, the oil is mixed with blood. So we remove like around 9.5 cc on the right side. On the left side is around 8 cc, and on the chin area is around 5 cc of oil mixed with blood. So.
Pambihira raw ang tunay na pag-ibig dahil ito lang ang nagbibigay ng kahulugan at halaga sa ating buhay.